Good morning. Good morning everyone. Mga pita ninyo guys. Dahil tulog pa si baby. Nagdali-dali na ako mag-shower, tapos nag-ayos ako yung sarili ko. Nagwalis ako, tapos nagtapon ng mga basura. Tapos mga pinako. Habang tulog pa kasi pag nagising, wala na. Karga na kami ni baby. Talino pa naman. Pagkargahin mo matulog, pag ibaba mo, wala na, gising na siya. Maaga gumising, alas 4. Tapos hanggang alas 5. Sige, may karga-karga. Tapos ilapag ko naman. Tapos gigising na naman. Karga ulit. Ayun, nakatulog na siya. Kaya, kape muna tayo guys. Kainin natin ito. Ito na lang kainin ko. Biscuit. Morning. Wala nakakuha gunting. Tapulan na magtindog. <laughs> Ito na lang. Okay guys. Tulog pa ang busing ko. Mamaya pa yun sila magising. Kaya late na sila natulog kagabi. Siya kasi naghuhugas ng ano, bote ng didi ni baby. Tapos pinapakuluan niya dun sa ano, may kuryente.
Ngayon, ako na naglagay ng tubig sa mga bote ng didi ni baby. Sarap ng kape. Morning. Kape tayo. Morning, Sweetheart Gian. Ginamit ko na yung binigay mong mug. Ayun, oh. Dalawa to, yung isa nandun sa bahay. Tinago ko. Biskwit lang kain natin, guys. Good morning sa lahat ng mga creator dyan. Hello. Mga pita ninyo. Mga pita ninyo, mga idol. Bang tulog pa yung alaga ko. Bye guys. Thank you for watching.